Yan, ito yung ating hindi aking sasakyan.
<laughs>
Bukas ay bibili daw kami.
Welcome po sa aking panibagong vlog. Andito po ako ngayon sa Catanauan, Plaridel, Quezon. So, mamamasyal tayo dito guys sa malaking at malawak na niyugan dito sa Catanauan, Plaridel, Quezon.
Yan, hanggang dito rin, binibenta yan. Kung gusto mo, mamimili ka dyan kung alin yung gusto mo, yung walang nakalagay na bahay.
Hindi na bakante yan? Ba't
Yan yung binibenta, kaya kailangan magkapit bahay na tayo dito sa Plaridel.
Oh, yan, oh. Ayos.
Ay, at may malapit na kainan, pwede tayo kumain doon. <laughs> Tara, kain tayo.
Tara na. Pupuntahan namin yung masarap na kainan dito sa Plaridel.
Dito ang inihaw.
Nakatagong masarap na kainan dito sa
Dito sa ano, Binangi. Halika na, mga baby ko.
Sa loob ng niyugan. Kasama tayo sa vlog.
Yeah, dito yung ating hindi aking sasakyan.
<laughs>
Bukas ay bibili daw kami.
Yan, pupunta kami sa Binangi restaurant.
Ayan, sa mga kapinsan ko may-ari niya itong haba na to. Tapos ito, yan. Binibenta rin yan. Mamimili ka lang ng lugar.
Yan daw, binibenta daw yun kung sinong Gustong bumili.
Gustong bumili.
Yan, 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 yan yung lugar na yan. Ilang, magkano ang square meter?
2,000.
Ah,
Sa mga gusto pong magkaroon ng lote dito sa aming barangay.
Saan, saan?
Barangay Tanauan, Plaridel, Quezon. Punta lang po kayo dito at ibinebenta yan. Nilolote-lote na. Mura lang yan, mura lang. Dito po yan sa lugar na to. Ito. Yan.
Magkano ang per square meter?
2,000 per square meter, guys.
Oh.
Go, guys.
Ayun. Yan. Kung sinong interesado, ilalagay ko na lang dito ang kanyang contact number.
Yung nagbibideo ay kailangan interesado.
<laughs> Pinsan
tayo. Ako, ikaw, 1,000 square meter. Ako, 100 square meter.
Pinsan to ng asawa ko. Yan.
Sabi din ko ilang 1,300 pa yun, 1,300.
1,000.
Ah, doon sa banda naman doon.
Kaya lang hindi na yan. Ay, nabili ko na nga yan.
300.
Ay, wala, wala, ganun, magkano
Pero kakain kami dito sa nakatagong canteen.
Ito, Dagat na to, dagat. Maraming daan eh.
Yan yung palabas.
Oo.
Yung DAPS.
Yung DAPS, paglabas mo.
Oo, yan, yun.
Kala ko, dito na lang tayo kumain.
Dito na lang, oh.
Oo, wag na sa
Masarap dito. Tabi, tabi. Dito, dito.
Oo nga, ano, mga Nakatago, may halo-halo pa.
Oo.
Oh, ayan. Nakatagong
Masarap na kainin ko na, oh.
restaurant. Pangalan Ventopac. Ayan. Nakatago dito ang restaurant. Dito sa Plaridel, sa loob ng Nyogan. Ang ganda. Kain muna tayo ng binanging manok.
Ah, sige, sorry, nandito pala.
Grill liempo. Masarap sino may gusto ng liempo?
Ilang ano, bento 2.
Seven na lang sa akin. Unlimited rice. Mag-unlimited rice kayo?
Bento 2.
Oo.
Oo, sige.
Parang panyan eh.
Mang Inasal.
Ilang ano, ito, ang breast part, ilan?
Parang inasal yan. May pork barbecue.
Ilan ito?
Dalawa sa amin kung kami sa amin.
Sige, bali, bento 2.
Tatlo na. Opo. Parang inasal. Mang Inasal.
Ano to?
Tatlong piraso lang, tatlong order. Ano pa?
Ikaw siya, bibig.
Ito, bebe. Ito, ito, ito.
Oh, may milk tea.
Yan, ano ba tawag dyan?
Grill.
Ang only rice para makadagdag sila ng rice.
Ano rice? Parang awang-awa.
Yan po.
Grill.
Malti yung manok na yan, oh.
Ang daming isda, oh. Pampabuenas ito.
Malapit lang yan, isa yan.
Goldfish. Uy! Yun, oh.
Watermelon.
May dalawang pagong. Magkaibigan sila ng isda.
Uy, Kas, anong sa iyo?
Hmm?
Halo-halo. Gusto nyo halo-halo?
Kahit ano.
Hindi, dito, anong kain mo dito?
Ito nakatagong restaurant dito sa
Binangin manok ulit.
Yun na lang din.
Plaridel, sa loob ng Nyugan. Ang ganda.
Ventopacio.
Hindi, may order ng tatlo eh.
Bento Pacasio.
Sa kanilang tatlo yung anak mo.
Isa na lang kulang.
Niluluto mismo sa uling. Pwede vlog?
Pwede po.
Ayan.
Nakabad ako. Hindi na lang ako kuna.
<laughs> Ano ito, ya?
Tilapia.
Ah, mga tilapia. Ano, pag nag-order dito,
Ah, pasarili.
pansarili nyo lang. May tilapyaan sila. Pansarili lang. Ah, ito. Kaya pala masarap eh. Luto mismo sa uling. Ayan. Ako ba't si Kuya ayaw niya magpa-interview? <laughs>
Ito na lang, lima, okay na yan. Hati lang kami.
Ganda dito, guys. Tikman natin yung kanilang pagkain dito sa Ventopacio restaurant. Tinatawag nilang binangit yung mga inihaw. Inihaw sa uling. Yun, masarap yun kasi natural na pagkaihaw.
Ito na guys, ang order namin dito sa Ventopacio restaurant. Dito sa Plaridel. Nakatago siyang restaurant dito. Tapos masarap pala ang kanilang inihaw na manok. Natural ang pagkaihaw kasi ginagamit nila ay uling. Kaya ayan, atin nang titikman. Yan, may sabaw.
Happy birthday daw. Ito na, ang sarap po, di ba?
Sarap ng sabaw nila.
Sarap ng sabaw.
Sarap nga. Ako yung mag-aano.
Tikman natin.
Tapsa guys, oh, ayan. Eh. <laughs> Eh.
<laughs> Unang subo sa inyo.
Ito na.
Yeah.
Ang masarap na inasal.
Favorite ng mga anak ko yan.
Unang subo.
Ah, gusto naman pala nila yan ay.
Ah, oo.
Tama.
Burrito ng mga anak ko to yung ano.
Mang Inasal.
Mm.
Unang subo para sa inyo.
Yung kanin.
Ha?
Kailangan, ano.
Yun lang mo yan.
Hihingi na lang kayo pag ano.
Oo, be.
May kain pa dito, anak, ha?
May unlimited yung rice natin, baby.
Oo, unlimited yan.
Ano?
Sarap, no?
Sarap pala yung kanilang ano, binangi dito.
Hindi na eh. Mm.
Sa Ventopacio restaurant.
Eh, babad din, no? Parang ano eh, no?
Maganda pagkakababad nila. May sikreto to eh.
Mm.
Hi guys!
Mm.
Kain tayo. Kain tayo.
Napakabilis na 5 taon.
Kakainin naman natin yung halo-halo.
Taon tayo, magdalawang taon na.
Ayan, halo-halo nila.
Ano, paganyan-ganyan lang.
Ang laki, oh.
Kaya nga.
Sarap.
Simot to the bone ang manok.
Sarap. Dito lang yan.
Laki ng kanyang halo-halo.
Sa Ventopacio.
With ice cream.
Kaya nga. Eh, pagkatapos na yan eh, di nakahinga ka na. Kaya ikaw, kumuha ka na.
Kaya nga eh.
Kaya gusto ko tang kasama lagi eh. Napupulsa itong kasama ko.
<laughs> Mangutang.
Basta mga
Hanggang dito na lang ang aking vlog dito sa Ventopacio restaurant dito sa Plaridel, Quezon.